Mga kakilabot, handa na ba kayong muling pumasok sa mundo ng lagim? Isang kwento ng kasaysayan, sumpa at pamana ang isasalaysay ko sa inyo ngayon tungkol sa dalawang angkan, ang tagapagpagaling at ang tagapagdala ng dilim. Sa baryong binabalot ng lihim, may dalawang batang lalaki na ang tadhana ay magtatagpo, hindi para magkaibigan, kundi para maglaban. Ang isa, anak ng albularyo, ang isa, anak ng aswang, at sa pagitan nila, isang mahiwagang anting-anting na magpapasya kung sino ang mananatili at kung sino ang tuluyang mawawala. Ito ang kwento ng Anting-Anting, Itinakdang Laban.
Tay, ang sakit po. Parang may gumagapang sa loob ko. Parang may humihila sa kaluluwa ko.
Tahimik ka lang, anak. Kayanin mo. Hindi ka pababayaan ni Ama. Lalagyan kita ng langis. O Santissima Trinidad, alisin mo ang latay ng dilim. Ikaw ang liwanag. Ikaw ang lunas.
Tito Dante! Tito! Si Cedric sumisigaw na naman. Umiitim ang mata, parang ibang tao na siya.
Hindi na ito basta sakit, Tonyo. May kumakapit sa kanya. May barang ito.
Lola Manda, si Lucio, sila lang may galit sa inyo. Baka sila nga.
Sa baryong San Lorenzo, ang pangalan ng Lola Manda ay binubulong na lang sa takot. Isang mambabarang, ina ng nilalang na si Lucio, isang batang matagal nang kinatatakutan sa palengke't paaralan. Tahimik kong ngumiti, pero may ngiting may halong panganib.
Hindi mo ko pinansin, Mira. Pinili mo pa si Cedric. Ngayon, tingnan natin kung maalala mo pa siya kapag nilalamon na siya ng sakit.
Huwag kang padalos-dalos. Hindi lahat ng galit dapat itapon, pero minsan, masarap panoorin kung paano gumagapang ang puot sa ugat ng kaaway.
At habang lumalalim ang gabi, lalong lumalala ang lagay ni Cedric. Ang gamot ay walang silbi, ang dasal ay hindi umuobra. Hanggang sa isang gabi, sa sukdulan ng pag-asa, naalala ni Tonyo ang isa pang pag-asa.
Tito Dante, si Lolo Apong, baka siya ang makapagligtas kay Cedric.
Matagal nang tumigil ang ama ko. Matanda na siya. Hindi na siya lumalabas. Marami na siyang kalabang nilabanan noon. At may utang pa ang mga espiritu sa kanya.
Pero siya lang ang kinatatakutan ng mga tulad ni Lola Manda. Wala na tayong ibang lalapitan.
Minsan, ang tanging daan sa kaliwanagan ay pagbalik sa ugat.
Ama, kami ito. Kailangan po namin kayo.
Akala ko hindi na kayo babalik. Halika, ihanda ang katawan ng bata. May malalim na itim na tali sa loob ng anak mo. Hindi ito basta barang, ito ay gawa ng dugo ng halimaw.
Si Lucio, anak ni Lola Manda.
Oras na para ibalik ang liwanag. Pero kabayaran nito ang huling lakas ko. Ang anting-anting, ito ang huling pamana ko. Dante, ingatan mo dahil babalik sila.
At sa isang iglap, bumalik ang liwanag sa katawan ni Cedric. Ngunit tuluyan nang pumikit si Lolo Apong kasabay ng katahimikan ng gabi.
Tonyo, si Lucio, hinabol ako kagabi. Parang hindi na siya tao, iba ang mata niya. Pula. Mainit ang hininga niya, parang hayop.
Hindi siya titigil hangga't hindi siya nakakaganti.
Ang paggaling ni Cedric, ang pagkawala ni Lucio, lahat ay may kapalit. At sa muling pagsapit ng dilim, bumalik ang nilalang.
Lakad, Mira! Sa loob, bilis!
Hindi mo ako matatalo, Cedric. Wala ka ng lolo ngayon.
Totoo, pero may iniwan siya.
Anak, tapos na.
Hindi pa, Tay. Babalik pa sila. At ako na ngayon ang tagapagmana.
Cedric, hindi na ako makalakad ng maayos. Lalaki na talaga tong anak natin.
Huwag kang mag-alala, Mira. Poprotektahan ko kayo. Lalo na ngayon na wala na si Lucio.
Cedric, may nararamdaman ako. Parang may presensyang pumasok.
Hindi mo ako napatay, Cedric. At ngayon, kukunin ko ang anak mo bago pa siya isilang.
Lucio, imposible. Nasaan ang anting-anting?
Wala! Hindi ko mahanap.
Cedric, masakit. Parang may humihila sa tiyan ko.
Ito ang kabayaran ng ginawa mo sa aking ina. Sa akin, ang anak mo, mamamatay na hindi pa isinisilang.
Hindi! Hindi ko hahayaang mangyari yan. Isinusumpa kita.
Ah! Titil ako! Puputulin mo ang... Ah! Ah! Ah!
At sa dilim ng gabi, gumapang palayo ang nilalang. Wala ng boses, wala ng lakas. Ang dating halimaw, ngayoy isang sugatang nilalang na parang hayop, nagtatago sa mga anino. Ilang araw siyang hindi lumabas, walang makain, walang matakbuhan. Ang kanyang katawang dating malakas, unti-unting kinain ng gutom at takot. Hanggang isang umaga, isang magsasaka ang nakakita ng kanyang katawan. Nakasandal sa puno, nangingitim na ang balat, at nanlilisik ang matang bukas pero walang buhay.
Anak ng tipaklong. Diyos ko, si Lucio to ah. Pero para na siyang hayop, patay na.
Walang nakakaalam kung paano siya namatay, pero si Cedric, alam niya, tahimik lang. Pero sa bawat gabi, ginagalugad niya ang buong bahay. Hinahanap ang nawawalang anting-anting.
Nasaan ka? Nasaan ka? Anting-anting.
Hindi niya alam kung saan niya ito nailagay. Sa gitna ng laban, sa gitna ng galit, at sa takot na may masaktan pa, ang huling pamana ni Lolo Apong ay nawala. At ngayon, habang ang kanyang asawa'y tahimik na natutulog, habang ang bagong buhay ay unti-unting lumalaki sa sinapupunan, may kaba sa kanyang dibdib na baka hindi pa tapos ang dilim.
Hindi ko hahayaang maulit ito, kahit kailan.
Ngunit sa isang gabi, habang mahimbing ang tulog ni Cedric, may dumungaw sa kanyang diwa, isang panaginip o isang babala.
Cedric, nasan ang anting-anting?
Tumakbo si Cedric sa dilim ng panaginip, hawak ang tiyan ng kanyang asawa, pinoprotektahan ang hindi pa isinisilang, ngunit sa bawat pintuan, naroon si Lucio. Punit ang dila, umaagos ang laway, at ang mata, pulang-pula, nagmumula sa ilalim ng lupa.
Ibabalik ko ang sa akin, dugo kapalit ng dugo, buhay para sa buhay.
Hindi! Hindi mo siya makukuha!
At doon siya nagising, basang-basa ng pawis, walang boses, walang anting-anting sa kanyang dibdib, at sa tabi niya ang kanyang asawa, nakatingin sa kanya, gising na gising at nakangiti.
Cedric, bakit ba parang may iba sa panaginip ko? Parang may humawak sa tiyan ko.
At sa saglit na yon, alam ni Cedric, hindi pa ito tapos. Hindi pa siya tapos bumangon, hindi pa tapos ang kanyang laban. Kinabukasan, hindi mapakali si Cedric. Sa bawat sulok ng bahay, sa ilalim ng kama, sa likod ng mga larawan, wala. Wala ang anting-anting. Ang kapangyarihang iniwan sa kanya ni Tonyo, bigla na lang nawala.
Nasaan ka? Nasaan ka ba?
Hanggang sa maalala niya, ang gabi bago ang lahat ng ito. Isang gabi ng takot, ng pagkabigla, isinuksok niya ito sa isang lugar na akala niyang pansamantala lang.
Ang sahig sa lumang silid ni Itay.
Dahan-dahan niyang hinawi ang lumang tabla at sa ilalim, isang tela, itim. At sa loob nito, ang anting-anting. Buhay pa, mainit sa palad, at tila muling nagising sa kanyang paghawak.
Nandito ka lang pala.
Ngunit sa pagbalik ng anting-anting sa kanyang dibdib, isang balinguyngoy ang narinig niya mula sa labas. Isang pag-iyak ng batang hindi pa isinilang. Isang pag-iyak na tila hindi sa mundong ito galing.
Cedric, may gumagalaw sa loob ko.
Lumipas ang mga buwan, at sa gitna ng katahimikan ng baryo, isang bagong buhay ang unti-unting hinintay. Ang asawa ni Tonyo, si Luisa, ay nagdadalang tao, at si Cedric, bagamat gising pa rin sa bangungot ng nakaraan, ay pinilit maging tahimik para sa inaakalang kapayapaan ng pamilya.
Cedric, ramdam ko na, malapit na.
Tahimik ka lang. Ako ang bahala. Hindi na kita hahayaang mapahamak.
Ngunit habang palapit ng palapit ang araw ng panganganak, may mga gabi na si Luisa ay napapasigaw at may mga tunog na hindi maipaliwanag na naririnig mula sa kanyang sinapupunan.
Cedric, naririnig mo ba parang may boses mula sa loob ko?
Hindi. Baka guni-guni mo lang, bulong sa sarili. Hindi ito pwedeng mangyari.
At sa isang gabi, habang pinagmamasdan ni Cedric ang asawa niyang natutulog, may napansin siya sa ilalim ng altar ng kanyang yumaong Lolo Apong.
Anong, ito ba yung anting-anting? Pero bakit nandito?
Nakita niya ang anting-anting kumikinang pa rin, buhay, parang hinihintay ang tamang oras na muling gamitin. Ngunit bigla,
Cedric!
Luisa! Luisa! Anong nangyayari?
May humihila sa anak ko. Parang may kuko sa loob. Cedric, ang tiyan ko, gumagalaw mag-isa.
ang tiyan ni Luisa ay tila binabaluktot ng kung anong puwersa. Hindi ito normal na pagsilang. Ito ay paglabas ng isang bagay na hindi mula sa liwanag.
Hindi ko hahayaang kunin mo ang anak ko, Lucio. Kahit patay ka na, ramdam ko ang kaluluwa mong kumakapit.
Cedric, bilisan mo. Pumutok na ang tubig. Hindi na normal to.
Isang sanggol ang isinilang, ngunit ang mata nito'y bukas na, pula, ang balat malamig, at sa kanyang bibig may ngiting pamilyar, ngiting minsan ang nakita ni Cedric kay Lucio.
Ah, ano to? Cedric, anong klaseng sanggol ito?
Hindi ito basta bata, Luisa. Ito ang anak ng dalawang mundo. At ang tanong, tayo ba ang magulang o tayo lang yung naging daan ng kanyang pagdating?
Lumipas ang mga linggo, tahimik sa kanilang bahay, pero may kakaibang katahimikan. Isang uri ng katahimikang parang may nagmamasid. Si Cedric, bagamat naging ama na, ay laging gising sa gabi. Hindi dahil sa iyak ng sanggol, kundi dahil hindi umiiyak ang kanyang anak.
Anak, bakit hindi ka umiiyak kahit gutom ka? Luisa, napapansin mo ba? Parang hindi siya normal.
Huwag kang ganyan magsalita, Cedric. Baka naman masyado ka lang pagod.
Ngunit sa likod ng mga bulong, sa bawat gabi na dumaraan, ang bata ay laging nakatitig sa kawalan. Parang may kinakausap sa dilim. At isang gabi, habang hinahanap ni Cedric ang lumang gamit ni Lolo Apong, may natagpuan siyang lumang sobre, may sulat, at may isang pangalan na hindi niya kailanman narinig noon.
Kung dumating ang panahon, hanapin mo siya, si Mang Ramon, matalik kong kaibigan. Siya ang huling albularyo na may hawak ng lihim tungkol sa dugong iniwan mo.
Kinabukasan, nilibot ni Cedric ang pinakamalayong bahagi ng baryo hanggang sa may isang matandang kubo na matagal nang pinaniniwalaang abandonado ay may marahang usok na lumalabas sa bubong.
Tao po. Tao po. Nandyan po ba si Mang Ramon?
Anak ka ni Apong, matagal kitang hinintay.
At sa mga matang matagal nang nakasilip sa dilim, sa mga kamay na minsan nang nagpagaling ng mga sugatang kaluluwa, nagsimula ang panibagong yugto.
Hindi siya basta bata, Cedric. Ipinaglihi siya sa pagitan ng araw at bangungot. May dala siyang apoy na pwedeng tumupok o magligtas ng buong mundo.
Sa loob ng madilim na kubo, inilabas ni Mang Ramon ang isang kahon, lumang kahoy, may ukit ng mga sinaunang simbolo.
Ito ang hinahanap mo. Ang orihinal na sisidlan ng anting-anting ng iyong ama. Hindi ito basta agimat. Ito'y selyo ng isang sumpa at isang hula.
Kailangan ko ba itong ibigay sa anak ko?
Hindi pa ngayon, pero kailangan mo siyang ihanda dahil pagdating ng ikapitong buwan, may babalik para angkinin siya.
Sa malamig na simoy ng gabi, sa gitna ng lumang kubo at apoy ng insenso, ipinasa ni Mang Ramon ang sinaunang karunungan. Mga dasal, mga orasyon, mga lihim na bawal banggitin sa liwanag.
Ang batang iyan ay tulay, ngunit ikaw, Cedric, ikaw ang bantay.
At habang muling sinisindihan ang kandila ng proteksyon, sa labas ng kubo may mga matang nagmamasid. Ngunit ngayong handa na si Cedric, ang digmaan ay muling sisiklab. Mula sa kubo ni Mang Ramon, naglakad pauwi si Cedric nang may dalang kaba sa dibdib. Bitbit niya ang kahong may anting-anting at sa bawat hakbang, parang may bumubulong sa kanyang likuran.
Hindi ako natatakot para ito sa anak ko, para sa pamilya ko.
Pagdating sa bahay, sinalubong siya ni Luisa. Nakapansin ito ng pagbabago sa mga mata ng kanyang asawa. Tila ba mas matalim, mas determinado?
Cedric, anong nangyari? Parang iba ka.
May kailangan akong gawin. Hindi natin pwedeng pabayaan ang anak natin. Babantayan ko siya, Luisa. Gagawin ko ang lahat.
Ngunit sa gabing iyon, habang natutulog ang mag-ina, biglang may kumaluskos sa bubong. Isang matinis na halakhak ang sumabay sa malakas na hampas ng hangin.
Cedric, may tao sa bubong!
Kunin mo ang sanggol. Ako na ang bahala.
Lumabas si Cedric, hawak ang bote ng langis na ibinigay ni Mang Ramon, ang langis ng pagsunog sa nilalang ng dilim. Sa bubong, may isang anino. Babae, baliko ang katawan. Matay pulang-pula at sa mga kuko nito, may dugo ng mga sanggol ng nakaraan.
Iyan ang anak na hindi dapat isinilang. Akin siya, tagapagmana ng apoy at kadiliman.
Hindi ka makakalapit sa kanya.
Sumigaw ang nilalang ng mapatakan ng banal na langis. Umatras ito, naglaho sa likod ng kadiliman, pero hindi pa tapos ang gabi. Kinabukasan, balik si Cedric kay Mang Ramon.
Mang Ramon, umatake na sila. Anong susunod kong gagawin?
Buksan mo ang kahon. Doon mo makikita ang huling pamana ng iyong ama, ang orasyon ng pagbabalanse, ng liwanag at dilim.
Sa loob ng kahon, may isa pang sulat, nakasulat sa sinaunang baybayin. May kasamang itim na tela na may bordang ginto at isang maliit na kampana.
Kapag narinig ng nilalang ang tunog nito, guguhit ang hatol sa langit. Ngunit tandaan mo, Cedric, hindi lahat ng may dugo ng dilim ay masama. Minsan, sila rin ang susi sa kaligtasan.
Anong ibig mong sabihin?
Ang anak mo, siya ang huling tulay. Ang tanong, ituturo mo ba sa kanya ang landas ng liwanag o pababayaan mong kunin siya ng dilim?
At sa puntong iyon, nagdesisyon si Cedric na hindi lang siya ama, isa siyang tagapangalaga ng hula at habang palapit na ang ikapitong buwan ng bata, lalong lumalakas ang bulong ng kadiliman. Mga kakilabot, hindi pa ito ang wakas. At habang muling sinisindihan ang kandila ng proteksyon, sa labas ng kubo may mga matang nagmamasid, ngunit ngayong handa na si Cedric, ang digmaan ay muling sisiklab. Kinabukasan, habang papalubog ang araw, naglakad si Cedric pauwi mula sa kubo ni Mang Ramon. Hawak niya ang kahon ng anting-anting at dala niya ang bigat ng isang lihim na kay tagal itinago. Ngunit sa kanyang likuran, may aninong sumusunod.
Cedric, tagapagmana ng liwanag, ibinigay sa iyo ang susi. Pero hindi mo maiiwasan ang pagbabalik namin.
Sa isang iglap, nagsimulang lumamig ang paligid, parang sumingit ang gabi sa liwanag ng dapit-hapon. Ang mga puno'y yumuko at ang hangin ay tumahimik. Sa likod ni Cedric, nakatayo ang matandang babae, payat, baluktot, at tila nabubulok ang balat. Ngunit ang mga mata, pula, nagliliyab.
Ikaw, isa ka sa kanila.
Isa, kami ang una, kami ang uhaw. At ang batang yan ay pag-aari namin.
Bago pa makagalaw si Cedric, lumutang ang nilalang sa ere at lumundag pababa gamit ang mga kuko niyang tila bakal. Ngunit sa eksaktong sandaling yon,
Sa ngalan ng liwanag, umatras ka, ang batang ito'y may basbas ng mga ninuno.
sa kamay ni Mang Ramon, nagliliyab ang isang orasyon. Itinaas niya ito at sa bawat kataga ay tila nasusunog ang aswang. Nagtalsikan ng abo sa paligid at umatras ang nilalang. Tila nasasaktan hindi sa apoy, kundi sa alaala ng pagkatalo.
Hindi pa to tapos. Kapag sumapit ang ikapitong buwan, babalik kami. At sa pagkakataong yon, wala na kayong matatakbuhan.
Tahimik muli ang paligid, pero sa loob ng puso ni Cedric, may bagong apoy. Hindi na lang siya ama, isa na siyang tagapangalaga.
Gagawin ko ang lahat para hindi na muling mabawi ang anino.
Sa loob ng bahay, habang yakap ang kanyang anak, ramdam ni Cedric ang tibok ng pusong hindi karaniwang puso. May tibok ng dalawang mundo, ng tao at ng nilalang.
Tandaan mo, Cedric, ang totoong laban hindi laging may patayan. Minsan, ang tunay na tagumpay ay sa pagpili ng tama, kahit madilim ang daan.
At habang ang buwan ay muling lumalaki sa kalangitan, ang oras ay kumakagat palapit sa itinakdang araw. Dugo, bangungot, paninindigan, dahil ang susunod na kabanata ng laban ay walang atrasan.